Ganito.
Miljon timmar, det är omöjligt.
Yan. Ganyan. Mapuno niya yan. Hey, hey! So, ngayong araw, um, mamamasyal ako. Uh, hinihintay ko kasi yung asawa ko pagbalik at kami ay magbebenta ng pallet. Uh, so, kapag makarami-rami siya, napuno niya yung kanyang sasakyan, uh, nakaka-receive siya ng mga nine hundred fifty krona or sub, minsan sobra one thousand krona. So, pangkain na din yun. Ah, uh, lalabas tayo. Samahan niyo ako. So, palabas na ako ng apartment. Oh guys, napakainit sa labas ah. Pero, mainit na yun. Yan, so, sunny. Pero, ano siya, malamig. So guys, hindi ko alam saan ako lilipat, pero parang gusto ko dito. Mm-hmm. So, ito yung tapunan. So, tatlo yan. Magkakahiwalay. Yung mga nabubulok, hindi nabubulok, yung pwede mo i-recycle. Um, hindi ko alam anong oras hmm, darating yung asawa ko, pero tatawagan niya ako, kontakin niya ako kasi pag bebenta kami ng pallet ng mga kahoy. Ah, so yung palitan nun, yung mga pallet ng patungan. So, bale, magkano depende. Siguro nasa, minsan nasa nine hundred or one thousand krona. So, ganun yun. So, lumipat lang ako. Highway na kasi yan eh. So, dito tayo. At the same time, mahangin siya. Ah, naririnig ko yung hangin. Diba sabi ko sa inyo, mainit siya, pero Sobrang lamig. So guys, um, puro apartment na dito. Ah, so balak ng asawa ko na lumipat ng ibang apartment na malapit sa kanyang anak. Kay Salma, sa stepdaughter ko. Um, pero mas, hindi ko alam kasi, ah, bahala na. So, this, so, bawat lugar dito, ah, may mga kanya-kanyang school, parang sa atin. Pero walang private school dito ha. So guys, actually ayoko talaga na pag sobrang lamig dito, parang nakakatamad lumabas talaga. Uh, ayan. So, ah, puntahan natin yung Volkswagen. May mga animal kasi doon. Hmm. Iba't ibang klase. May donkey doon. Anong oras kaya dating yung aso ko? Meron oras. Pag naglakad ka dito, diba? Sobrang linis. Yun nga lang, syempre yung sa basura. Sa basura nililipad ng hangin. Kaya minsan, kumakalat dito. Pero may nakikita ko dito na, um, or, ta, kunyari ako, may nakita akong kalat. Pinupulot talaga nila. Tapos tinatapon nila. Tapos, dito, nangongolekta kami ng mga pan. Yung pan, yung can. Tapos, ipapalit namin yun. So, halimbawa, yung Coca-Cola, meron siyang one krona o two krona. Eh, ngayon, nakarami-rami na siya. May mo, siguro isang sako na din yung kanyang pant. So, tingnan niyo yung flower dito. Ganda ng flower. Ayun, tumutubo na siya, oh. Ang ganda, diba? Tapos playground. Ayan. Bali yung pant, bote, um, plastic, yung mga soft drinks, mga juice, may palitan yun. So, ayan. Nakawala lang yan. Kalapate. So, pwede na rin kayo mag-massage dyan.
Dumaan na din ako dito last time eh. Guys. So, mamaya, tatawagan niya ako. Dapat makabalik ako bago siya makarating o makauwi. So, stop ko muna. Pakita ko sa inyo. Rose Parken. Hindi na ako nakapunta sa Rose Parken kasi dumating na siya. So, pupunta kami dun sa tawag doon, love. So, ayun yung papunta. Nasa Lena? Lena? Lesna. So, malapit din sa West, sa West Haninge. So, nasa Lena na kami. Mamaya ipapakita ko yung mga uh, com- company pa tawag doon. So, mga bulto-bulto mga kahoy. Mm, malaki din yung kapalit niyan kasi pag napuno niya yung sasakyan. So, minsan, nakakapa, na, nababayaran siya ng mga mahigit one thousand krona. Tama? Or nine hundred. Minsan, pag hindi niya napuno, mga nine hundred. Pero malalaki yun. Kaya papakita ko sa inyo. So, malapit na kami. May Coca-Cola nga pala dito, company. So, grabe ang init na. twelve degrees Celsius. So, on the way.
Paano namin yung mga pallet. Ganito. Ayan. Ganyan. Mapuno din. At, yun na nga, naibaba na namin. Naibaba na niya yung mga kahoy. So, mag-aantay muna ako dito.
Vädret presenteras av Sörmlands kök, svensktillverkade kök och Eckerölinjen, dagskryssningar till Åland.
twelve degrees um, Celsius.
Vi får en kväll och natt med mestadels klart väder i de södra delarna, norröver halvklart till mulet med snö i norr.
Ang init. So, hintayin ko siya. Okay, binibilang na yung aming mga kahoy. Magkano kaya aabutin? Ang lapit naman. Diba? Hindi yan sa amin ah. Hindi yan sa amin. Ayan. Ayan yung sa amin na nakuha ng at naipon ng aking asawa. Hindi ko lang alam kung magkano aabutin niya dyan. Sana nga maka uh, one thousand siya or okay na yung one thousand nine hundred, eight hundred. Um, pandagdag pa rin yun sa ano, gastusin. Okay? So, ganyan yung um, palitan nila. So, sampu yung kanyang Europal, Ingles pal, and eleven pieces ng half pal, maliit. So, sa isang, sa sampung Europal, fifty, ah, sa isang Europal, fifty krona ang Halaga. Tapos sa Ingong, Ingong <laughs> uh, fifteen isang peraso, fifteen krona. Tapos sa half spal naman, uh, twenty-five isang peraso, twenty-five krona. So, yan yung halaga. So, naka one thousand forty-five po siya. Yun na nga, pauwi na kami. Bahay, apartment. So, naka one thousand forty-five po. Next, every week, every week, every week, nag, uh, ano siya, um, nagbebenta.
Jo, jag vet.
Ah, ah. Ayan. Ito yung daan pa uwi. Nasa ano kami ngayon, nasa Haninge. Um, Haninge, Handen, tapos sunod dyan, yun yung may Huddinge. So, kailangan namin stop muna kasi may mga paikot kasi siya around. Then, dyan papunta Nynäshamn, Stockholm, Haninge, Handen. Ito yung papunta Huddinge. Okay, hanggang sa next time ulit.
Casino, live casino och odds från arton år. Stödlinjen punkt se. Spela ansvarsfullt. Regler och